Gela Alonte, nalugmok sa depression dahil sa pambabatikos ng netizens sa flood control scandal. Disclaimer. Ang mga opinyon at pananaw na ipapahayag sa video na ito ay batay lamang sa mga ulat, diskusyon online, at pampublikong impormasyon, hindi ito nangangahulugang opisyal na posisyon ng alinmang tao, pamilya, o institusyon. Layunin lamang ng channel na ito ang magbigay ng impormasyon at komentaryo para sa mas malawak na pag-unawa ng publiko. Mainit na usapin ngayon sa social media at sa iba't ibang sulok ng internet, si Gela Alonte, anak ng kasalukuyang mayor ng Biñan City na si Gel Alonte, ay umano'y dumaan sa grabeng depression matapos siyang malunod sa pambabatikos ng mga netizens. Lahat ito ay nagsimula nang mabanggit ang pangalan ng pamilya niya kaugnay sa kontrobersyal na flood control ghost project scandal na iniuugnay sa mga top contractors at political families sa bansa. Pero paano nga ba nangyari na mula sa isang lifestyle vlogger at social media darling, biglang naging target ng pang-aalipusta at masasakit na salita si Gela? Bakit napilitan siyang umatras sa kanyang online presence at piniling manahimik? At totoo ba na dahil sa matinding pressure, naitulak siya sa isang madilim na yugto ng kanyang buhay kung saan pumasok ang depression? Bago natin balikan ang kanyang kasalukuyang sitwasyon, unahin muna natin ang background ng pamilyang Alonte. Mula pa noong dekada 2080, kilalang matibay ang kapit ng pamilya Alonte sa politika ng Biñan City, halos 4 na dekada na silang nasa pwesto, mula kay Bayani Alonte na minsan nang nasangkot sa kontrobersyal na kaso ng rape noong panahon niya, hanggang sa anak niyang si Len Alonte Naguiat na naging mayor at House Deputy Speaker, at ngayon naman ay si Gel Alonte, ang ama ni Gela, na kasalukuyang mayor ng Biñan. Para sa marami, hindi na bago ang pamilyang ito sa mundo ng power at influence, ngunit ang tanong ng mga tao, kung matagal na silang nasa pwesto, bakit hanggang ngayon ay hindi pa rin neresolba ang problemang paulit-ulit na lang, ang baha sa Biñan at kalapit na lugar? Dito pumasok ang galit ng publiko, habang bilyong-bilyong pondo ang inilaan para sa flood control projects, patuloy pa ring lumulubog ang mga komunidad tuwing may malakas na ulan o bagyo, at mas lalong nag-apoy ang emosyon ng taong bayan nang makita nila online ang mga anak ng mga politiko at kontraktor na nagpa-flex ng marangyang pamumuhay. Isa na rito si Gela Alonte, kilala siya sa kanyang lifestyle vlogs, travel, fashion, luxury items, at kung ano-ano pang nagpapakita ng pagiging well-off. Kung dati tuwang-tuwa ang netizens sa kanyang content, ngayon ay naging mitya ito ng matinding inis at galit. Ang komento ng ilan, habang kami ay lumulubog sa baha, sila naman ay nalulunod sa luho gamit ang pera ng bayan. Mula sa admiration, biglang naging bashing spree laban kay Gela, lahat ng posts niya, binabalikan at nilalagyan ng masakit na salita, ang kanyang mga designer outfits at branded bags ay naging simbolo umano ng kayamanang galing sa bulsa ng taxpayers. Ayon sa mga ulat, hindi nakayanan ni Gela ang biglaang pagtaas ng pressure at negativity online. Dati raw ay sanay siya sa mga simpleng intriga, pero iba raw ang impact nitong sunod-sunod na pang-aalipusta. Dito na nagsimulang pumasok ang balitang siya'y nakaranas ng matinding depression. May mga nagsasabing halos hindi na raw siya lumalabas ng bahay, umiiyak sa loob ng kanyang kwarto, at dumaan sa yugto ng self-blame. Ang dating lively at outgoing na Gela, biglang naglaho sa social media, nag-deactivate ng accounts, at pinili ang katahimikan.
Pero dapat din nating linawin, wala pang opisyal na pahayag mula mismo kay Gela o sa kanyang pamilya tungkol sa isyong ito, kaya ang usap-usapan ng netizens ay pawang haka-haka at speculations, pero gaya ng madalas mangyari sa ating bansa, kapag may kontrobersya, lalo lang lumalaki ang apoy kapag wala ring malinaw na paliwanag mula sa mga sangkot. Intriga pa, ayon sa ilang insiders, may mga galit na netizens na hindi lang sa social media nagpakawala ng hinanakit, may ilan umanong nagpadala pa ng hate mails at diretsahang pagbabanta, dahilan para mas lalong matakot si Gela, kaya't imbes na ipagtanggol ang sarili, mas pinili niyang manahimik. Sa kabilang banda, may ilan ding nagsasabing unfair na rin daw ang naging pagtrato kay Gela. Oo, anak siya ng isang political dynasty, pero siya mismo ba ang gumawa ng ghost project? Siya ba ang pumirma sa mga kontrata? O siya ba ang direktang nangurakot? Dito pumapasok ang mas malalim na usapin, hanggang saan nga ba ang accountability ng mga anak ng mga politiko? Dapat ba silang sisihin sa mga kasalanan ng kanilang mga magulang o kamag-anak? O biktima rin ba sila ng sistemang ginagalawan ng kanilang pamilya? Pero ang hindi maikakaila, si Gela ay naging mukha ng galit ng publiko, dahil sa kanyang mga post online, siya ang naging simbolo ng luho sa panahon na dapat sana'y nakikita ang resulta ng bilyong pondo para sa flood control. Kaya't ngayon, habang tahimik si Gela, patuloy namang umiinit ang diskusyon online, may ilan na nagsasabing lesson learned ito para sa mga anak ng politiko, huwag masyadong magyabang online, lalo na kung alam mong mainit ang pangalan ng pamilya mo sa isyu ng korupsyon. Pero may iba ring naniniwala na ito'y character assassination na sobra na at hindi makatarungan, imbes na itulak siya sa depression, dapat daw ang mga tao ay mas tumuon sa tunay na mga salarin, ang mga opisyal at contractor na nasa likod ng ghost projects. Habang patuloy na pinag-uusapan ang kalagayan ni Gela, mas lumalabas ang kahinaan ng ating sistema, na hanggang ngayon, hindi pa rin nakikita ang resulta ng mga proyektong dapat sana'y nagsasalba sa mga mamamayan laban sa baha. Kung totoo mang dumaan sa depression si Gela, ito'y refleksyon ng epekto ng online hate at toxic na kultura sa social media. Sa isang iglap, pwede kang itaas ng mga tao, sa susunod na araw, pwede ka rin nilang ilugmok sa pinakamadilim na parte ng iyong buhay. Ang tanong ngayon, makakabangon pa ba si Gela? O mananatili siyang tahimik at magtatago na lang sa likod ng pangalan ng kanilang pamilya? At higit sa lahat, dapat ba siyang sisihin? O dapat ba natin itong makita bilang pagkakataon para sa mga politiko at kanilang pamilya na patunayan na may malasakit sila sa bayan at hindi lang puro sariling interes? Ano mang ang sagot, malinaw ang isa, hindi titigil ang netizens hanggat walang malinaw na accountability sa flood control projects, at sa mga anak ng mga makapangyarihan, magsilbing aral ito, ang social media ay hindi lang para sa fame, kundi isa ring matinding pressure cooker kung saan ang publiko ang judge, jury, at minsan executioner. Dito natin iiwan ang isyong ito para sa inyo, mga kabuzz, ano ang tingin ninyo sa sinapit ni Gela Alonte? Dapat ba siyang sisihin at tuligsain dahil anak siya ng isang political dynasty? O sobra na ba ang pambabatikos ng mga tao sa kanya hanggang sa punto na naapektuhan na ang kanyang mental health? Sino nga ba talaga ang dapat papanagutin, ang mga anak, o ang mismong mga opisyal at contractor na nagpapatakbo ng mga ghost projects?